Ano po bang dapat kong gawin, Daddy Dong at Reyna Ivana?
Ang lupit nito, may nagbabike sa Skyway.
Para magkaroon kami ng magandang setup na beneficial sa aming dalawa.
Ayos. Ganda.
Maraming salamat po. Marjorie ng Quezon City.
Yun lang.
Yan oh.
Ano ba setup na kailangan ni Marjorie kasi?
Oh.
Yan. Eh, busy nga daw kasi sa studies niya.
Yan, pa-exit na siya.
Hayaan mo na. Magkapag pagpakabisi ka sa studies mo dahil matatapos din yan.
Oh, naka-auto sweep pa siya.
Mm.
Isip, kumbaga, one at a time lang.
Galing. Talaga mga Pilipino.
One at a time lang, mga idol. One at a time. One at a, <laughs> one at a time lang. Ibig sabihin, huwag mong pagsasabay-sabayin.
Oo. Si Marjorie nagtatambahay na.
Oh, titikitan siya.
Yung boyfriend
Oo.
<laughs> Idol, titikitan na siya, idol.
niya, nirereklamo niya kasi nga busy sa studies.
Kaya nga, hayaan mo lang, hayaan mo lang siya.
Ayan na po, pinara na siya, titikitan na siya.
Oo, magpakabisi. Hayaan mo lang. Tapos, uh, di siguro naman, yung nararamdaman mo naman na ikaw naman yung prioritize niya.
<laughs> Paano siya titikitan?
Eh. Pa-priority, priority yan.
Wala naman siyang lisensya.
Diba? So kung yun ang pakiramdam mo na nandyan na naman siya, hindi naman siya nakakalimot mag-chat sa'yo.
Mm.
Diba?
Tingnan natin, idol, tingnan natin.
Magkalimot na remind ka, kumain ka na ba? Uminom ka ba ng vitamins? Wow, vitamin.
Oh, <laughs> health conscious kasi medical ano eh, di ba?
Siyempre, oh, medical ano eh.
Oo. <laughs> Practitioner.
Di ba? Oh, nagpalit ka na ba ng damit mo? Baka pawis ka.
Tama, baka mapatayo ka ng pawis, magkaubo ka.
Oh. Oh, di di ka naman ha.
<laughs>
Lagyan mo ng powder yung likod mo.
Baby lang. Estudyante ka.
Asan na kaya siya?
Oo, di ba?
Pinakawalan siya. Ah, natikitan na siya.
May gumagawa sa baby lang.
Uy!
Ah, tikitan na siya. Ayun!
Naglalagay ng pulbo ko sa likod.
Na, idol.
Ah, wala.
Ako yung naglalagay sa kanila.
Tikitan siya. Ayun oh, pinara siya. Ayun.
Kasi kaya ako na sa
Pinara siya. Skyway po siya, <laughs> idol.